Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the
Yo, what's up, enthusiasts? Kumusta kayo? So, nandito tayo ngayon sa MOA. Wala muna tayong bus vlog ngayon. So, pumunta ako dito sa MOA at meron tayong titignan dito kung ano na yung sitwasyon ng reclamation dito sa MOA, sa seaside. Shout out! So, medyo maraming tao ata ngayon. So, medyo nahihiya ako kasi hindi na ako nasasanay magsalita eh. So, bago ang lahat mga idol, so sobrang init ngayon. Nandito tayo ngayon sa MOA. So, wala tayong kasama. Then, papunta tayo doon sa may yung dagat na yon. So, wala akong daanan dito ah. Bago ang lahat, bago tayo magsimula sa pagpapakita sa inyo ng anong ito, reclamation dito sa MOA. So, sinashoutout ko muna lahat ng enthusiast vlogger, lalo na sa, siyempre unahin ko isa shoutout ng aking misis na lagi ako pinapayagan kung saan man ako pumunta para mag-content o para mag-vlog o para mag-spot ng mga biyahe natin. So itong vlog ko ngayon ay hindi ito spot ng mga bus o hindi rin update ng mga terminal. Ang i-update natin ngayon, itong kalagayan dito sa seaside ng MOA. Kasi malagi ko napapanood sa YouTube, sa Facebook na nagbago na daw yung dating malawak na dagat, ngayon ay isa ng isla. So kaya naisipan kong puntahan. So medyo mainit mga idol. <laughs> Bilad ako dito sa <laughs> So nabibilad tayo. So medyo nga nahihiya ako kasi marami ding tao rito na nagpupunta. So yun, bago tayo patuloy mga idol, thank you so much sa mga nanood at sa mga nagsusuporta sa aking YouTube channel. So maya maya balikan ko kayo pag malapit na ako doon.
So yun mga idol, I'm back. Okay, nandito na ako sa may seaside. So makikita nyo naman yung Ferris wheel dun sa dulo. Ayun oh. So medyo hindi ngayon matao mga idol, gawa ng maaga pa naman. So ang oras natin siguro ngayon ay mga alas 10 pa lang. So ito na yung sitwasyon ngayon dito. Ayan. Kung makikita nyo mga idol, tuloy-tuloy ang trabaho ng mga nagsisipsip ng buhangin dito. So ngayon, ito na yung kalagayan ng seaside ngayon. So doon sa bandang dulo, sa may unahan, halos okupado na ng tambak na buhangin mga idol. So ngayon lang tayo nakapunta rito. So tagal-tagal nang marami nang nakapag-vlog dito. Ngayon ako lang ang medyo hindi pa. So kung maririnig nyo mahangin dahil nandito ako sa taas ng ayun oh. So, nasa taas ako. So para makita ko ng maayos, tumaas ako dito. So ito na yung kalagayan ngayon mga idol. Yung banda doon sa dulo, ayun, yung may barko na yon, tuloy-tuloy ang sipsip. Ayan. Okay lang magsipsip sa dagat, wag lang sa amo. So ito naman yung dito, halos okupado na lahat. So tingin-tingin ako sa baba, baka kasi mahulog ako eh. Ayan. So may mga yate rin dito. Ayan. So yung nakikita nyo banda doon sa may Diokno Boulevard ata yun eh, kung saan nakapwesto si Diwata Pares. Parang doon yun mga idol. So ito na yung kalagayan ngayon dito. Itong sa banda dito, mas malawak na, pati doon sa pinakadulo. Ayan. Yung makikita nyo sa pinakadulo, mas marami na rin tambak doon oh. Ayan oh. So ilang taong kaya to? So pag nagkaroon natin dito ng building, mas dadami yung turista, mas dadami yung tao. Grabe oh. So ito na mga idol yung kalagayan ngayon dito. So ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-like na lang kayo kahit hindi na kayo mag-subscribe. So ganun pa man, kahit may content tayong ganito about dito sa reclamation, tuloy-tuloy pa rin ang vlog natin, magiging enthusiast vlogger natin sa mga bus, mga terminal. So maraming salamat sa inyo. Ayan. So ito na ngayon, sa mga hindi pa nakakapunta rito at nakakakita ng ginagawang reclamation dito sa seaside ng MOA, pasyal kayo dito para makita nyo, lalo na yung mga hindi man talaga taga Maynila. So gaya ko, taga probinsya ako, taga Sorsogon ako. Siyempre gusto kong maikot ang Ano man lang meron dito sa NCR na mga ginagawa. Gusto ko malaman. So ayun mga idol, maraming salamat sa panonood sa video ito. At sana po ay kung nagustuhan nyo man ang video natin ngayon ay maraming salamat sa inyo. So maraming ibon dito mga idol. Oh. Ayun, ayun. Halos buong sakop ng MOA. So ang ganda talaga dito tingnan mga idol.